It's 5:30 a.m. Maaga po akong ginising ni Mami kasi alis daw po kami. Kagabi po, pinatulog niya po ako maaga. At aalis nga daw po kami. Nagkita-kita po kami sa gasoline station. Ayan nga po, may bigay na donut si Ate Amay from Tim Hortons. It's 6:28 a.m. at palabas na po kami ng highway. Hindi po matraffic dito. Tulog pa po ang mga tao. Kasi today is Sunday. Anytime naman po, maluwag ang kalsada dito sa amin. Kadalasan, traffic po pag rush hour. Pag may school papasok at pauwi, pero hindi pa rin po ganun ka-traffic tulad sa Philippines. Nasa Queen Elizabeth II or Highway 2 na po kami. Madilim pa. Ganyan po dito sa Canada. Pag malapit na po mag-winter, mas mahaba na po ang dilim kaysa sa liwanag. Ayan nga po GPS. At sabi, makakarating kami sa pupuntahan namin ng 8:42 a.m. Sobrang excited po ako. Wala po akong idea kung saan po kami pupunta. Ayoko naman pong kulitin at kulitin si Mami kung saan kami pupunta. Baka maging tigre si Mami. <laughs> Puyat siya from night shift. Ayan po at medyo maliwanag na. Sumilip na po si Haring Araw. Naalala ko po tuloy yung kwento. Si Maliksi at Maganda. Nung nagtampo si Haring Araw. Ilang gabi hindi nagpakita si Haring Araw. Ayun nga po, kahit maliwanag na, wala pa rin pong traffic. Hindi po tulad sa Manila, metras paliwanag ng paliwanag. Tapos palala ng palala yung traffic. Nawawalan lang po ng traffic pag may laban si Manny Pacquiao. Nag-stop over po muna kami para sa mga nagugutom at sa mga gustong mag-washroom. Tapos nag-hi hello, parang first time po namin nagkita. Eh magkakasama lang po kami sa birthdayhan last week. Biyahe na po ulit kami. Kanina 8:42 kami makakarating. Dahil nag-stop over po muna kami, ngayon past 9 a.m. na po kami makakarating. Yang po nakikita niyo na view, yan po ang Canadian Rockies. Ang ganda pong pagmasdan. Paakyat po ng bundok yung pupuntahan namin. Kaya medyo maalog at maalikabok. Na-excite na po talaga ako. Lalo na nakikita ko ang bundok. At parang naliligaw po kami. Pero okay lang. Maganda naman po ang view. Oo nga po pala, pupunta kami sa Grassy Lake. Super excited po ako kasi first time ko po pumunta dito. Pero si Ate Amay po, second time na po niya. Kaya alam namin naliligaw kami. Whiteman Pond pala itong napuntahan namin. GPS talaga pahamak. Ayan na, makakarating na kami sa pupuntahan namin. Sobrang nakaka-excite po talaga. Lalo na alam ko aakyat kami ng bundok. First time po namin na family umakyat ng bundok dito sa Canada. Alam niyo po ba ang mga nasa Canada? Hindi po sila purong work lang ng work. May adventure din po na ganito. Year round, may plan po sila. Siyempre po, pag sa Canada, gusto namin gawin sa summer or fall tulad ngayon. Ang mga iba naman po, lumalabas po ng bansa pag winter dito para mag-holiday. Kami dito lang po kasi marami po kami magkakapatid. Mahal po ang plane ticket. Ayun na nga po, bumaba na po kami sa sasakyan. May kasama po kaming baby at mag-hike din po.
Siyempre, dadamitan po namin siya ng medyo makapal. Kasi malamig po dahil nasa taas po kami ng bundok at aakyat pa po kami. Nag-load din po kami ng food na dadalhin po namin sa taas. Sisimulan na po namin ang pag-akyat hanggat maaga pa at habang kakaunti pa lang po ang tao. Then habang paakyat po kami, syempre hindi po mawawala po ang story ko. Nung nasa Pilipinas pa lang po ako, lagi po kami pumupunta ng bundok ng daddy ko at kasama si Papa Obet. Nagpupunta po kami lagi sa DRT para manguha ng suha, rambutan at dalandan. Nakakamiss po sa Pilipinas. Kasi po mga puno po doon, kahit madaanan mo lang, pwede makain. Tulad ng bayabas. Kahit bubot, kinukuha ko. Ayun na nga po, mga 5 minutes pa lang po kami umakyat. Naririnig ko na si Kuya Jeric. Kanino daw pong idea ang magdala ng cart at food pataas. Siyempre, help ko po siya taga-push. Kanino po ba talaga ang idea dito? Pati po ako nadamay na. Mabato po yung daan, kaya masakit po sa paa. Si Mami kasi hindi sinabi saan kami pupunta. Naka-Jordan pa ako. Tapos mag-hiking pala kami sa bundok. Kala ko po kasi magmumall kami o pupunta sa ate ko. Sabi po nila mas okay po na rough yung daan para safe na hindi madulas ang mag-hiking. Pero it's truly amazing. Ang ganda po tingnan ng mga dahon ng mga puno sa gilid. Tulad ng poplar tree, aspen tree, larch and marami pa. Nagto-turn yellow po ang mga dahon dahil sa seasons change dito sa Canada. Kumakaunti po ang sinag ng araw. At palamig po ng palamig during fall season. Yung mga puno na green pa din, yan po yung pines at spruce trees na tawag po ay evergreen. Kaso, kadalasan po sa evergreen, madali po sila masunog during summer, lalo na pag sobrang init ng weather. Kung napapanood niyo po yung wildfire, yan po ang itsura ng evergreen trees sa malapitan. Kaya po bawal magsiga dito dahil marami pong puno ay masusunog. Kawawa po naman yung mga ibon at magiging mausok po at hindi healthy sa lahat. Finally, narating na po namin yung Grassy Lake after 30 minutes na kami po umakyat at nagtulak ng cart. Sobrang big accomplishment po ang makaakyat sa bundok, lalo na kung may tulak-tulak, hatak-hatak na cart. Kanino ba talaga ang idea nito? Pero sobrang ganda po talaga ng nature. Nawala po yung pagod ko po. Tapos medyo malamig po sa taas. During pag-akyat po namin, as in pawis na pawis po ako. Kahit na ang weather ay 8 degrees Celsius. Magtulak po ba naman ako ng cart na paakyat ng bundok, tapos mabato pa. Pero it's truly amazing yung Canadian Rockies. Kami po ang naunang nakaakyat, kaya iniintay pa po namin yung mga iba.
na makarating dito sa taas. Mag-explore explore pa po muna kami kung ano makikita namin dito sa taas. Aside from lake na nasa tuktok nito, marami pong trails na mapuntahan. May falls din po dito. Pero hindi na po kami pumunta kasi paakyat pa po yon. At naka-decide hanggang dito lang po kami. At nakakapagod po umakyat na may cart. Feeling ko po talaga, naparusahan po ako ngayon araw na ito. Wait lang po, mag-explore muna po kami ng kapatid ko. Sinubukan ko pong basain yung kamay ko ng tubig kasi parang gusto ko po mag-swimming. Kaso nagbago po ang isip ko. Kasi po ang lamig-lamig po ng tubig. Yung lamig po parang yung binibili kong RC sa Pilipinas na sobrang lamig at nagyeyelo-yelo pa. Kaya sabi ko hindi na lang ako mag-swimming. At habang naghahanap po ng magandang pwesto para sa kakainan namin. Kasi sobrang gutom na gutom po talaga ako. Kahit kumain pa ako ng breakfast. Mag-ikot-ikot po muna kami ng brother ko. Picture at video na kaunti. <gasps> There you go. Ilalatag na po yung banig. Hindi po para matulog ah, kundi para mag-lunch. Ang sarap pong kumain na sa taas ng bundok. Kasi ang ganda ng view at madami po kami nagsalo-salo. Last time po, nag-bonding-bonding kami. Nagpunta kami sa Abraham Lake. Napanood niyo po ba yon? Sa mga videos ko sa Reels. Pero doon po, hindi po kami umakyat sa bundok. At hindi nagtulak ng cart paakyat. Ito na po yung best part. Kain na po kami. Nadala-dala namin na food. Siyempre, present ang pansit. Tatak Pinoy, sabi nga. Ito pa po ang tatak Pinoy. Ang traditional na rice in kaldero. Muntik pa maiwan, kaya binalikan. Kaluluto lang sa rice cooker niyan. Binitbit na po kaagad para mainit-init pa. Ang sarap po talaga kumain sa taas ng bundok. Bukod sa pagod po kami, sobrang ganda po talaga ng nature. Ayan na nga po yung baby namin. Nakikigulo din po sa pansit at kanin. Pagkatapos nga pong kumain, hindi ko po mapigilan na kumain ng macaroni salad habang watch ko po yung lake. Iniisip ko po, masarap siguro maligo kung hindi malamig yung tubig. After kumain, nakapag-decide na po sila bumaba. Sa totoo lang po, hindi po ako happy. Kasi kumain lang po kami, then bababa na uli. Ini-expect ko na may adventure na mangyayari. Sabi ni Mami, yung pagtutulak po ng cart pataas ng bundok ay adventure na. Parang hindi naman adventure yon. Parang mahal na araw po sa Pilipinas yon. Kaya ayan, nagpa-picture na lang po ako. Para makita niyo po gaano kaganda at gaano kataas yung pagtutulak ko ng cart pataas. Ang Canadian Rockies po at napakagandang pasyalan at hiking. Kaya po kahit every year kami pumunta, hindi po nakakasawa.
Pababa na po kami. Bago po ako magpaalam, bigyan ko po kayo ng tips kung paano po mag-hiking. Una, tell your kids saan kayo pupunta. Para hindi po katulad sa akin na sumakit ang paa ko. Kasi naka-Jordan shoes po ako. Dapat ang shoes gagamitin ay pang hiking or pang running. At panghuli, sa tingin niyo po, kanino idea na magdala kami ng cart with food pataas? Thank you for watching!